Magluluto tayo ngayon ng garlic with tahong. Ito, ayan. Ang lalaki ng nabili, oh. Sobrang lalaki. Hinuhugasan ko na nga siya, guys. Request ng aking anak, magluto nga daw kami ng garlic tahong ita. Sobrang kalalaki naman ng nabili. Ayan, 5 kilo nga to, guys. Ayan, hugasan muna natin. Tatanggalin natin to sa sa shell. Tingnan mo nga to, oh, sobra, ang liliit. Meron bang laman to? <laughs> Dahil wala nang ibang mabilihan. Ayan. Dami guys, oh. Ayan na nga, natapos na tayo ng paghuhugas guys, oh. Sobrang dami. <laughs> Nakakatuwa siya guys, oh. Ang cute. Ang liliit, oh. <laughs> Ang liliit, oh. Tingnan niyo naman kasi laki lang ng ano ko. Wala na daw ibang mapipagpipilian, lahat daw maliliit. Kaya wala tayong magawa. Sa Pasig ko pa ito pinabili dahil akala ko marami doon. Yung pala, wala rin pala. Ayan guys, oh. Sobrang lalaki. Ayan, hinugasan ko na guys. Hindi ko na tinanggalan kasi i-steam lang naman siya. Kaya ayan guys, iluluto na natin siya. Isalang na natin sa apoy. Ayan guys, sinalang na natin. Dami oh. 5 kilos. Ayan guys, dahil walang takip to, ito na muna pansamantalang itatakip natin. Ayan. Ayan guys, yung gagawin kong chili garlic tahong. Ayan, pagsasamahin ko na tong mga ano, kasi hindi ko talaga kaya maghiwa ng ano, ng ganito kadami. <laughs> Baka hindi na ako makadilat. Kaya i-blend ko na lang siya. Ayan, isinama ko na to. Pati itong sibuyas. Hiwain lang natin ng mga maliliit. Actually, dapat hiwa-hiwalay ito, pero dahil hindi ko kaya talaga maghiwa ng ganito kadami, i-blend ko na lang siya. Kasi kailangan pino eh.
Ayan, hindi ko pala nailagay muna to. Balik-balik natin, balik. <laughs> Dapat pala nailagay ko na muna. Ayan guys. Ayan. <laughs> Lagay natin. Ayan. Tapos ayan. Dahil kung mamanu-manuhin ko to guys, baka hindi na ako makadilat, hindi na ako makapagluto. Kalaban ko talaga tong ano, sibuyas. Buti sana kung isa lang to. Yan, magbalat muna ako ng bawang. Tatlong ano to, tatlong cloves tong bawang. Bago natin i-blend. Matrabaho. <laughs> Kaya yung mga masisipag magawa ng ano, ng chili garlic. Yan, masisipag sila, no. Makutingting lalo na pagbabalat ng ano. Kaya hindi pa nga ako guys nag-ano, nagbe-blend, ayan, nagluluha na yung mata ko kasi naano ko yung ano, sibuyas. Lalo na kung maghihiwa na ako nito, hindi na ako makakadilat. Hindi na ako makapag-video. <laughs> Ayan, sino ba dito yung ano, <laughs> yung habang naghihiwa ng sibuyas, ayan, ganyan din ba kayo, nagluluha din ang mga mata ninyo? <laughs> Pinapaiyak din ba kayo? Ayan guys, natapos na natin balatan. Ilagay na rin natin. Ayan na. I-blend na natin. Ayan guys, hindi na tayo makadilat. Oh. Takpan mo mata mo. Ayan, hindi ko na makita ang ginagawa ko. Ayan, okay na to guys. Pino na siya. Ayan, oh, pino na. Okay na to. Isa pa, isa pa. Ayan guys, sali na natin dito guys. Ayan guys, oh. Pino-pino na siya. Kaya tayong gawa ng sausawan guys. Oh, masarap na to. Super anghang. Ayan, oh. Umiyak na naman tayo. Kaya pagsasama-samahin ko na lang to guys pag ginisa ko mamaya. Dahil hindi ko talaga kaya kakayanin ito maghiwa nito. Ayan guys, oh, marami nagawa. Dami, oh. Diba? Isang gisahan na lang yan. Yung tahong naman ang ating ano, hihimayin. Ayan guys, magtanggal muna tayo. Tanggalin muna natin tong mga ano sa shell. Ayan oh. Ang lalaki nito guys, oh. <laughs> Ang cute. Ayan, magpapakain muna tayo kay Madira.
Oh, music ako. Yung music ako. Hanapan natin yan.
Tapos, bigla po akong matalas na parang hold-upper po.
And guys, habang nagtatanggal ng ano, nanonood ng ano, TV. <laughs> Abutin kami ito ng umaga.
Tumigil lang po nung nalaman nilang wala akong pera.
<laughs> Ang dami. Parang iwas ano. <laughs> Ayan guys, tanggal muna tayo ng kain ko.
Boys, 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 boys! Usapan na natin to eh. Pa, pasensya na po ha. Pero ginagawa lang nila yung trabaho nila. Hindi kami pumunta dito para makipagpatayan sa inyo. Wala mo dito, kuya. Hoy!
Ang dami guys, isang puno. 5 kilo pa naman ito guys.
Sabihin ko yung puting mo.
Ayan, kaya muna tayo ng TV.
Bakit ho?
Ayan guys, nilagay ko na yung ano, yung blender ko kanina na bawang, sibuyas, at labuyo. Pinagsama-sama ko na guys kasi ang hirap maghiwa ng sibuyas. Ayan guys, lagyan natin ng siyang pork cubes. Isa't kalahating nilagay natin. Ayan, lagyan natin siya ng seasoning. Natin siya ng ano, ng paprika para pampakulay. Tsaka lagyan natin ng sugar. Ayan, lagyan na natin ng sugar para medyo manamis-namis siya. Ayan, masarap na to guys sa usawan. Ayan, at lagyan natin ng suka. Ayan, para hindi agad siya masira. Ayan. Apple cider guys yung nilagay ko. Ayan guys, luto na siya. Medyo okay na siguro to guys. Natin siya ng konting oyster sauce. Sige, sige, sige. Ayan, okay na yan. Ayan guys, lagyan natin siya ng butter. Ayan, alalay lang. Kasi mahirap na masobrahan ng ano. Para magmukha mabango. Isa pa. Ayan, okay na siguro to guys. Pampabango lang. Lagyan na natin yung tahong. Ayan.
Sige, buhos na lahat. Ayan, may assistant ako guys. Kasi wala ang ano yung aking video. Ayan guys. Oh. Mga isang minuto lang guys, luto na to. Kasi dating luto naman na siya guys. Haluin lang natin siya.
Philippines' best tasting chicken joy.
Ayan guys, nakalimutan natin ang paminta. Lagay na natin ang paminta. Ayan na guys, ang ating butter chili garlic tahong. Ayan na guys, sobrang anghang nito guys. Ayan guys. Ayan guys, okay na. Luto na tayo.